Sa mga nakaraang linggo, hindi mapigil ang pag-usapan ng mga post ni Kim Chiu sa social media dahil tila mas lalo pang sumisigla ang kanyang presensya. Matagal nang usap-usapan ang posibleng relasyon ng aktres na si Kim Chiu at ng kapwa-aktor na si Paulo Avelino. Simula nang magkasama sila sa seryeng Linlang, tila lumalim ang kanilang samahan subalit pilit nilang itinatago ang kanilang ugnayan sa publiko upang maiwasan ang anumang intriga. Ayon sa isang mapagkakatiwalaang source na malapit sa kanila, nararamdaman daw ng dalawa na nasa dating stage na sila ngayon. Ito ang posibleng dahilan kung bakit umiiwas sila sa mga tanong ng mga netizens tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Dahil sa kanilang regular na pagkikita sa mga programa at show sa ibang bansa, lalong napapansin ng kanilang mga tagahanga ang kanilang pagiging magkasama. Gayunpaman, nanatiling pribado at tahimik ang kanilang pagtitinginan, na siyang lalong nagpapalakas sa mga haka-haka tungkol sa tunay na estado ng kanilang pagsasama. Samantala, dumarami ang mga naghihinala na posibleng mayroon ng namamagitan sa kanila dahil mismong si Paulo Avelino na ang nagbabahagi ng mga sweet moments na kanilang pinagsasaluhan ngayon. Ipinapahayag ng aktor sa kanyang mga social media post ang kanilang mga espesyal na sandali na lalong nagpapakilig at nagpapalusog sa mga tagahanga ng dalawa. Sa kabila ng lahat ng mga usap-usapan, nananatiling misteryo pa rin ang tunay na estado ng kanilang pagtitinginan at ugnayan. Sa kasalukuyang panahon, mas pinipili ng dalawa na itago ang kanilang personal na buhay mula sa mapanuri at mapanghusgang mata ng publiko upang mapanatili ang kaligayahan at kapayapaan sa kanilang espesyal na ugnayan. Sa paglipas ng panahon, tiwala ang pinapairal ng dalawa sa kanilang pagkakaibigan at pagiging mas malapit sa isa't isa. Sa kabila ng mga hamon at pagsubok na dumarating sa kanilang mga career at personal na buhay, nanatiling matatag at buo ang suporta at pagmamahalan ng dalawa para sa isa't isa. Sa kabuuan, patuloy ang pagbibigay ng inspirasyon at kilig sa kanilang mga tagahanga ang tambalang Kim Chiu at Paulo Avelino. Ang kanilang pagiging bukas sa kanilang personal na buhay sa tamang panahon ay nagpapatunay lamang na higit pa sa kani-kanilang mga tagumpay sa showbiz, ang tunay na pag-ibig at pagmamahal ang nagbibigay buhay sa kanilang mga puso at kaluluwa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?